So, ito ang ingredients natin lahat guys ha. Apat lang to ang kailangan lutuin. Okay na siya. <laughs> Try lang to first time. <laughs> Kaya nagawa ako ng bangus ba oh. Tapos nakulo talaga. Ito na siya guys. <laughs> Merong napagod siya guys. <laughs> Ito yun. For today's video, gagawa tayo ng biscuit na i-oven natin guys. Ito ang gamit natin na oven. Ito ang gamit natin, tatlong ingredients ng margarine, yung ano to? <laughs> Yung matamis na gatas, oo, condense. <laughs> Condense ba guys? <laughs> Ay. So, kunti lang muna ang gawain ko. Kasi i-try ko lang kung ma-okay siya guys. Kasi magbinta na naman ako dito.
What?
<laughs> Try lang natin to kung ma-okay siya. So, nakita, inano lang to yung amo ko dito guys. Nakita ko ng video doon sa computer. Okay din. Nasakto din. So, nag-request na naman siya, i-oven ko daw. So, start that. Try natin. So, lagyan natin ng tubig konti guys para ma-mix na natin. Depende sa inyo kung anong ilagay niyo, butter or margarine or cheese. Sa akin, margarine lang ito nilagay ko guys. Yung kailangan siya, mabasa lang siya sa tubig. Try ko ito ngayon, bukas magluto na naman ako. Kung ma-perfect. <laughs> So, ipatry natin ito mamaya. Kasi, nag-ano na sa akin na palutuin daw. Tapos, i-oven natin. So, ganito lang siya guys. Oh. Mabuti na lang ang iyong katulong, marunong din. Nakuha ko kahit tingnan ko lang sa ano. Ito siya guys. So, ginanito natin siya guys para mapareho ang shape niya. Kasi gusto niya maganda ang paggawa. So, kailangan sana ma-okay itong paggawa ko guys. First time ko itong gumawa ng ganito i-oven. So, nagamit ako ng glove. Gusto niya kung circle, circle daw. Ito guys, oh. Mahirap ang mag-gloves ko eh. Hindi mo. Malaki ba? Tapos, mas maganda magkamay na maghugas lang sana pero hindi pwede. Continue ko ito bukas guys kung ma-perfect man to. Char. <laughs> Tapos ma-circle ko siya eh. First time ko man. Hindi.
Masarap to siya, guys. Yung prito ang ginagawa ko yun, masarap siya. Kasi natural lang yung ano niya, lasa sa loob. Pinainit ko muna yung oven siya, guys, ng 5 minutes bago ko lutuin yung i-oven ko yung ano yung ginawa ko. So guys, nalagay ko na siya. Pinasok ko na yun ang ginawa ko. Yung temperature niya, guys, 130. Tinatry ko lang siya muna. Oo.
6 hours later.
Ito na siya, guys, luto na, luto. Ito na mga porma sa aking cookies. Oo. Na ano na siya, nasunog, guys. <laughs> Nasunog, guys, <laughs> ang iba. Yung may yellow-yellow yun siya, is nilagyan ko ng yellow na yun pang last. Oo. Kaya naiba yung color niya. Oo, yung yellow na yung sa egg. Oo. So, minumute ko lang siya, guys, kasi malakas yung simba nila, yung kanta. Oo.
Guys, luto na. Luto na ang ato ang gihimo. Oh, gihimo na. Oh, na biscuit. Wala ko na unsa man akong buhok. <laughs> So, luto na siya, guys. Oh, may nagsimba. So, luto na ato ang biscuit, guys. Oh, na pagod ko. Pero okay ra siya, guys, makaon ra siya. So, hanggang dito na lang ang aking video. Thank you for watching. Sa hindi pa nakasubscribe sa aking YouTube channel, please subscribe and click the notification bell para updated kayo kung may mga bago kong upload na video. So, thank you for watching, everyone. Bye!